Hi guys! So we're going home to the Philippines na. Kita nyo matani, adamot ti Green Man gayam dito Hong Kong na eh. Ata ti Green Man eh. Oo. Naka-green amin. <laughs> Kasi lang ti luggage ko.
Okay.
Green Man to eh, kwa. Hala di bagyo ta da Green Man na. Dagang Green Man dito eh Hong Kong ah. Dan kwak-kwak. Baka may agsakayan. Baka may agsakay ti basen guys.
Huli mo yung kalungkot mo dyan, napapalubong mo.
Hamag ko to daw.
Ama, may 6:20 pala ti panaw na dyan.
6:20 ka no di bus. Pagsakayan nila.
Kasi ito yung duration niya. Yung 5:25 to 6:20 yun, yung duration niya. So, around mga 6:40, 6:50 nandito na yan.
6:50, ang aga nating bumaba. Anong oras na?
6:30.
6:30.
Tapos ang maulan.
Dito na kami sa airport. Sakay na kano ko na ni Dan Kwakwak. <laughs> Ang sakay. Dumalagi mo to eh. <laughs> Wala pa kaming gate number ng aming flight. So, kakain muna kami ni Dan Kwakwak. Doon siya. Kumuha ng aming pagkain. We're here, oh. Dito kami sa food court. Dito sa loob ng Hong Kong Airport. Tignan nyo naman. Ang daming tao. Dito na ang pagkain. Ang daming pagkain, ah.
Wow.
Pagkain sa airport.
Seafood.
Ayan.
Ano?
Wow, sarap. Pagkain dito sa airport.
Yung indayon mo, iyawid ko.
<laughs> Dan Kwakwak, oh. <laughs> Seafood.
Bula na, nagawid naman doon.
Mayroon nga.
La, nalpasan. <coughs>
Excited ito ba? No.
Laki ako sa farm. Alam mo ba kung bakit?
Laki kasi.
Ang dami kong mga eroplano. Bumili ako ng Cathay Pacific para may service yung mga mapanagraop sa taltalon.
Ah. Wow.
Nakita mo yon? Mapanag agbunag-bunubon. Nakita ko mapanda agkerker. Nakita? Agkerker. Agitivan tayo. Mapanda pick upon dagiti pamirinda tayo. Agita bus nakita.
Oh. Dagita nga ini, sir. Dagita.
Nakita?
Ini dagita.
Agita cargo.
Cargo.
Uy. Cargo.
Apa nagkatuga yung tikwam ni sir?
Ayan. Ando, siyempre laki ako sa farm eh.
Oh.
O, di ba?
Your Honor.
Kuha lang kita pang pamalengke dahil.
Ni, di ba coach mo?
Uy, kotse.
Coach eh?
Uy,